Good morning mga katokneneng. Nandito na naman ho tayo sa panibagong yugto ng ating buhay. Good morning. Medyo alanganin po ang gising natin kasi pag ako natulog ng alas 9, madaling araw gising na ako, mga alas 2, alas 3. So ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano po malaman kung ang sugar nyo ay mataas o hindi. Ako po kasi bali diabetic po. Pero naalagaan naman ako kahit paano. Ito po, bali ako po ay bumili po ng pan-testing sa diabetes. Kasi kung sa drugstore kayo pupunta, magkanong sugar test, 150 isa. Eh kung sa loob ng isang linggo, tatlong araw, at tatlong beses kayo pupunta ng drugstore, di 150 times 3, 450. Di sa isang buwan, may mga 1.8. 1.8 po ang halaga nun. So ngayon, bumili po ako ng sarili kong pang testing. Ito po siya. Yan. At ang laman niya, ito po. Meron po siyang ito needle. Ito po yung niya, yung pinaka pang para malaman kung mataas o mababa. Tapos po ito yung yan. Tapos ito po ilalagyan ng needle. Tuturo ko po sa inyo kung paano siya gamitin. Yan.
Bubuksan muna natin tong lagay ng needle. Tatanggalin muna natin itong bilog. Ito, hatakan nyo natin para po yung pinaka needle, tutulak niya ho, yan o. Kung marinig nyo, tumutunog. Yan. At ito namang ano bang tawag dito, digital. Ilalagay ho natin dito sa para malaman ho ang kung mataas o mababa ang ating sugar. Ayan. Ito ay testing. Dito natin testing dahil ako diabetic para malaman natin kung gaano kataas. No? Sakit. Yan. Yan po. Yan siya. Yan. Ito, yan. Paano ho siya gagamitin niya? Oh. Yan. Bali, ang sugar ko ay yan. Bali, 291 mga katokneneng. So, ibig sabihin nun, mataas po ang sugar ko. Kailangan na ingat. Ingat-ingat lang. So, meron naman ho tayong mga natutunan na tips para malaman kung gaano kataas ang sugar. Ito nga po pala ay nabili ko sa Abi Drugstore. Baka naman. <laughs> Yan. Sa Abi Drugstore, kumpleto sila doon. Bibigyan ho kayo ng quality na gamit. Kahit na anong gusto nyo.
Nabili ko sa Abi Store. Yan. So, may natutunan naman ho tayo. Good morning mga katokneneng. Salamat to sa panonood. Thank you po. Idol Moto, good morning. Goodbye. <laughs>